Mayroong ilang kakaibang katulad nito sa orbital maniobra, lalo na sa gravity maneuvers para sa flight patungo sa buwan kapag gumawa sila ng hindi makatarungang komplikadong landas. Magpapakita ako sa iyo ng isang halimbawa sa aking simulator. Ang mga linya sa harap ng buwan, sa harap ng spacecraft, ay ang mga vector ng direksyon at ang mga sukat ng bilis. Iyon ay mas malaki ang vector, mas mataas ang bilis. Habang papalapit ito sa buwan, lilihis ito patungo sa buwan at sa isang punto ay magsisimulang bumilis. Pagkatapos ng lahat, ang spacecraft ay sumailalim sa uh, gravitational acceleration na dumadaan sa likod ng buwan. Ano ang problema dito eh ay idirekta ng tumpak ang device para makarating ito sa eksaktong lugar sa tamang oras. Dahil kahit isang pagkaantala ng ilang segundo ay makakaapekto na sa landas ng paglipad. Nagsagawa ito ng dalawang gravity assist maneuvers. Ang isa, ang tama at normal ay A A A ilang mga pagliko sa paligid ng Earth upang lumikha ng maraming bilis at lumipad palayo dito ng may mahusay na ekonomiya ng gasolina. Pagkatapos ay lumalapit ito sa buwan at lumilipad ng napakalapit sa likuran nito. Ito ay nagbibigay sa kanya ng dagdag na tulong. Ito ay isang klasikong gravity assist at siya ay pumunta sa ito. Ito malaki uh, ellipse. At pagkatapos ay ang lahat ay kinakalkula ng mahusay na mula sa ellipse na ito ay dumiretso sa orbit ng buwan at lumilipad dito. Cool maniobra, mahusay na maniobra. Oo, uh, uh. May katuturan ba ito? Hindi ito. Habang papalapit ito sa buwan, muli itong pumapasok sa normal nitong orbit. Ang parehong bagay ay maaring nakamit lamang noong siya ay lumipad sa buwan sa unang pagkakataon. Ito ay eksaktong parehong bagay, kailangan lang gumawa ng pagwawasto at ang diskarte ay hindi masyadong malakas. At sa parehong paraan ito ay mas madali kaagad. Sa pangkalahatan, ganito ang pangkalahatang paglipad doon ng lahat ng device. Ngunit ang mga Hapones at ilang iba pa, pinipili nila ang isang kakaiba, kakaibang paraan ng paggawa ng sobra, napakasalimuot, napakahirap sa mga kalkulasyon at napakadelikadong maniobra. Dito, ang punto ng maniobra na ito ay napaka-napakaduda. Mayroong zero fuel economy doon, kung hindi sabihin ng kabaligtaran, mas maraming gasolina ang ginagastos natin at mas maraming panganib. Dahil sa trajectory na ito, ang aparatos ay ganap na kailangang gumawa ng isang pagwawasto upang maabot ang buwan ng eksakto dahil ang pagpindot sa buwan tulad nito ay napakahirap. Kahit na isang maliit na pagkakamali ng ikasampu, hindi. Kahit isang daan ng isang degree o acceleration at yun nga, lumilipad ka sa maling direksyon. Bakit kailangan natin ng long-range gravity assist maneuver malapit sa buwan kung ang spacecraft ay papasok pa rin sa orbit ng buwan sa isang normal, predictable orbital velocity?